Ko din po si Ion and Meme Vice kasi gaya ni Ion, di ba, na mahilig siya sa sports, ganyan, pinipili pagkain.
Mindset.
Ganun din kasi ako. Kaya sila yung right faces din ng bagong ambassadors natin kasi gaya ko, I'm turning 45 and I'm 99 pounds. Di ba? Sabi nga niya, let's walk the talk. At kailangan maging healthy tayo kasi paano natin aalagaan ang ibang tao kung sarili natin hindi natin maalagaan? At saka health conscious kami, kami ni Achi nasa 40s na, kaya dapat hindi na kami nagsusugar, kaya saktong-sakto ang Belle Dolls. Para sa tulad namin na pag nakita ka nila, parang si Achi dati, sobrang kinilig ako kasi sabi niya, "Of course I know BEAUTEDERM, kasi si Darla gumanda." Wow!
Oo.
Di ba, Chi?
Oo. And then, tsaka si Lorna Tolentino din.
I love you. Oo, di ba, ate?
Sabi ko sa kanya, sabi ko, "Te, ang ganda-ganda ng mukha mo, hindi ka tumatanda." Tapos pinakita niya sa akin, BEAUTEDERM. Kaya ever since alam ko yung BEAUTEDERM.
Oo, di ba? Nakakakilig talaga. Kasi si Achi, tapos nakita niya ako. Oh, di ba? So dapat talaga, kaya lagi kaming, hindi lang maganda dapat ang kalooban. Siyempre nakikita nila na effective sila as endorsers also. But the number one there is you have to be healthy kasi marami kaming tinutulungang tao, marami kaming susuportahan. Kailangan namin mabuhay ng matagal kasi nga may mission pa kami dito sa earth. Ganon. Thank you so much, ma'am.
Yun lang po. Thank you po. Congratulations.
Salamat po.
Salamat, Miss Jessica. And our last question, manggagaling po syempre kay Mr. MJ Felipe.
Hello, andito po ako sa gilid.
Wow.
Hi, MJ.
Siyempre, Vice, dapat nandito ako, no?
Yes.
Alam mo yan. Hindi. For the record, is this your first endorsement together?
Yes, first.
Yeah. To yung together pareho, sabay kami ni-launch.
Yes.
I think so. Meron na kaming endorse na same brand, pero hindi siya, yeah, oo.
So medyo milestone to, no?
Yes.
Na very special na napagsama kayo ng BEAUTEDERM for this endorsement. Ayon, alam mo, months or even years ago, pa nagkukwentuhan kami ni Vice, sinasabi niya sa akin na hindi ka komportable sa ganito. Yung maraming press, tinatanong ka, minsan iniintriga ka, na parang yun, it's very uncomfortable for you. Paano ka napapayag to do this? Kasi napansin ko kanina, pagkaupo-pagkaupo mo dyan with Miss Ray, tapos then Vice joined you, wala sa body language mo na naiilang ka. So, yun agad. Kasi dati, nag-fidget ka, yung paa mo gumagalaw, pero ngayon, you're very, very comfortable. So, paano mo yun na-manage? Paano mo yun nalabanan? At paano ka naging komportable today?
Yun sabi ko nga kanina na naramdaman kong, nalaman kong Kapampangan si Ate Ray. So, mas nagiging komportable kasi ako sa tao pag alam kong, yun nga, yung may, pwede akong makausap ng Kapampangan kahit papaano. Then, Tapos si Darla. So, parang nagiging komportable talaga ako. And then sa pagiging ilang kasi, yung pag nandun ako sa sitwasyon na gano'n, parang hinahanap ko siya. So, mas lalo ako naging komportable nung kasama ko sila.
So, dapat ang mga endorsements nyo, package deal na.
Pwede.
Di ba? Please? <laughs>
<laughs> Please.
Para maging komportable ka.
Ah.
Saka, since komportable ka, pwede ka nang intrigahin. De, joke lang. Joke lang. <laughs> Joke lang. Vice, how do you feel that Ion is very comfortable tonight?
Nakaka-happy kasi pag komportable siya, komportable din ako. At saka, when we are together and when we have each other, mas madali sa amin ang mga bagay. Alam mo yon, yung kaya ako din, parang hindi ako hindi namin iisipin yung isa't isa. Hindi namin kailangan isipin ang isa't isa kasi nandito na kami. Magkatabi na kami dalawa. At saka, over time, over the years, nakikita ko na rin talagang nade-develop yung confidence niya.
Tama.
Especially after niyang nag-dance class. Oo. There was, may era siya, parang this year lang yun, biglang sabi niya, gusto kong mag-dance class, gusto kong mag-aral sumayaw.
Totoo ba?
Nung nag-dance class siya, parang dun feeling ko na-boost yung confidence niya. Tapos tumatanggap na siya ngayon ng racket. Dati kasi kahit anong racket, ayaw niya talaga. Hindi siya raraket. Kahit maganda yung bayad, ayaw niya. Sabi, ayoko, nahiyang-hiya siya. Ngayon tumatanggap na siya kasi meron na siyang may dance medley na siyang pang-racket. Oo.
Wow! Sana pinasayaw mo naman tonight.
<laughs> Ang saya ko kasi kumapal na talaga yung mukha niya. At saka may nakikita siyang familiar faces, di ba? Sabi niya, kaya si Darla nung nag-host, si Jaiho, ngayon nandiyan dyan ka, parang lumalaki.